Kung si Jesus ang Panginoon, din sino ang nagpalakad sa mundo noong patay siya ng tatlong araw?
Yan ang kadalasan na mga katanungan, lalo na sa mga anti-divinity of Christ at sa mga Muslim, no? Sa Iglesia. Noong naipako ang ating Panginoon Kristo at namatay, kung siya ay Diyos, eh sino ang nagpa-operate sa mundo nang namatay si Jesus? Galing yan sa mga balik-Islam o mga uh, Muslim apologists na katanungan. Pero di napansin na yung form ng katanungan na yan, nang namatay ang ating Panginoon Kristo, dahil siya ay Diyos, sino ang nagpatakbo sa mundo? Yun po ay tinatawag na fallacy of false dilemma. Bakit? Dahil ang nagtatanong, nasa isip niya na nang namatay ang ating Panginoon Kristo, namatay ang Holy Trinity. O, yun ang nasa isip niya. At nang namatay ang ating Panginoon Kristo, huminto pag-exist ang ating Panginoon Kristo. Yon ang nasa isip nila.
<laughs> Kaya pala.
Mali po. Dahil ang ipinako sa cross ay ang persona ng ating Panginoon Kristo, both human and divine. At nang namatay ang ating Panginoon Kristo, hindi huminto sa pag-exist ang ating Panginoon Kristo. Dahil ang kamatayan ay separation between the body and soul. At may hindi kung mag-separate, may bahagi sa buhay ng tao na di mamatay. Yun ang kaluluwa, San Mateo Kapitulo uh, ten, versikulo twenty-eight. At nung namatay ang ating Panginoon Kristo, anong nangyari? Malinaw yan sa Unang Pedro Kapitulo tres, versikulo eighteen, nineteen. No? Pinatay siya bilang tao, pero sa kanyang espiritong kalagayan, pumunta sa mga espiritu na nakukulong. So, ibig sabihin, hindi huminto sa pag-exist nang namatay ang ating Panginoon Kristo. Kaya, tandaan natin, ang tanong na yan ay uh, tinatawag na fallacy of false dilemma dahil nasa isip nila na ang namatay ay Holy Trinity at nang namatay ang ating Panginoon Kristo, huminto na siya sa pag-exist. Yon lang po.